Chika Minute na, mga kapuso. At ang maghahatid ng latest sa showbiz happenings, walang iba kundi si beauty queen turned sparkle actress at host, Patricia Tumulak. Patricia!
Salamat, Miss Mel. Good evening, mga kapuso! Sagot sa homesick at Paskong malayo sa pamilya ang pinawi ni Ai-Ai delas Alas na nagpasaya ng Pinoy nurses sa Amerika. At sa mga nakakamiss naman sa kanya dito sa bansa, may good news ang Comedy Queen dahil sa kanyang upcoming project sa GMA. Alamin yan sa chika ni Lhar Santiago.
Katatawanan at performances na pamawi ng homesick ang regalo ni Ai-Ai delas Alas sa mga Filipino nurse sa Amerika. Sa imbitasyon ng Professionals to USA, nagtanghal sa Sarasota, Florida si Ai-Ai kasama sina Martin Nievera at Carol Banawa na isa na ring nurse sa US.
Siyempre po, doon sa ating mga heroes na mga nurses dito po sa Amerika, Merry Christmas po sa inyo at sana napaligaya namin kayo.
Super enjoy po. Super. Scale of 1 to 10, 100 po.
Bagaman namimiss daw ni Ai-Ai ang Pilipinas, maayos naman daw ang buhay niya sa Amerika. Enjoy rin daw siya sa kanyang trabaho bilang activity director ng isang facility para sa mga matatanda.
Super happy ako and blessed na magkakasama kaming lahat ngayong Pasko. Pero ninaiwan lang si Andre. Pero Andre, anak, I love you. Next year, promise, kasama ka na namin magpapasko.
Ngayong 2024, may mga nabuo na raw siyang plano at kasama na rito ang mga gagawin niyang show sa GMA.
I think and I claim is a very, very good year para sa akin kasi it's Dragon Wood Dragon Year and Wood Dragon ako. Wow! Sa August 2024, may The Clash Season 6 and soap opera din. Looking forward din. So, dalawa sila. Wow!
Sa gitna ng masayang pagdiriwang ni Ai-Ai sa bagong taon, hindi niya nalimutang bumati sa mga kapuso.
Manigong bagong taon po sa inyong lahat at lahat po sana tayo ay maging masagana. Hindi lamang masagana, lahat po sana tayo ay wag na magkasakit. Matanggal na ang COVID, huminto na siya para lahat tayo ay makaangat at mag-move forward na po tayong lahat sa 2024. And Happy New Year sa buong Pilipinas.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.